So yun no, meron akong ikukwento. Yung karanasan na aking naengkwentro. Kingina kasi neto pare, paglabas ko ng pintuan, kakatapos ko lang maglaro sa kompyuteran. Tapos sakto paglabas ko sa kompyuteran, bigla na lang may nakaabang sa aking harapan, lalaking nakamotor na may batang angkas sa likuran. At bigla niya akong inakusahan na nagdodroga daw ako sa daan. Putang inang yan, kakalabas ko lang ng kompyuteran. Kitang-kita niya naman. Puta, nagalit pa yan. Sabi ba naman,
Eh nakita ka nga ng mga bata sa daan. Meron ka daw na puti na pinapasok sa bulsa mo ng dahan-dahan.
What the fuck, man? Kitang-kita mo naman. Kakalabas ko lang ng kompyuteran. Buong araw ako nandyan. Nagalit si Manong sa kanyang natuklasan at biglang humarurot sa daan. Napaisip nga ako eh.
Baka ako lang kanyang pinagtitripan.
Tapos di katagalan, bigla niya akong binalikan at inakusahan. Sabi ba naman, nakita na naman daw ako ng mga bata na merong sinisinghot na halaman. Sabi ko, Manong, ano ba yan? Di ko alam yan. Di ako gumagamit niyan. Naiinis na nga ako sa kanya eh. Ayaw niya ako tantanan. Pinakita ko pa bulsa ko. Wallet at cellphone lang ang laman. Si Manong nagalit na bad trip sa kanyang natuklasan. At bigla niya akong nilabasan, kinasahan, tinutukan sa aking paanan. At ang sinabi niya,
Huwag ka bastos sa akin magsalita, bata. Baka gusto mong kalabitin ko to sa'yo bigla.
At bigla akong kinabahan. Nagtayuan yung mga balahibo ko sa katawan. At ang sama niya akong titigan habang yung bata naglalaro ng Candy Crush sa likuran.
Sabi niya, doon daw niya ako sa barangay aabangan. Tapos kukunin niya mga gamit ko para siguradong yung barangay aking pupuntahan.
Kinuha niya cellphone ko, relo at wallet kong may laman na 100. Sumakay siya sa motor at humarurot sa daan.
At ako naman, binilisan ko yung takbo para siya masundan.
Tapos pagdating ko, napansin ko, sarado yung barangay na yan. At doon ko na nalaman, sa aking katangahan, doon na pala ako nanakawan.
Ayun, umuwi ako sa bahay ng luwaan. Puking inang yan. Kaya ano ang aral dito?
Mag-aral kayo. Pag nakita ko kayo nagkating, ako naman mango-hold up sa inyo.